Magandang araw. Ngayon, nasaan kami? Nandito kami sa Fire Convention. Ito yung tatlo na to. Si Arnold, si Bin. Okay. Kawa naming araw na to, maglalakwatsa.
Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Hey boys. Baka nag-enjoy kayong dalawa dyan ah.
As you fade away.
O yan guys, nakatapos na kami ng aming pamamasyal. Ayun. Si Arnold masaya, konti lang ang nagamit nakuha. Ikaw, ano nakuha mo? Ballpen. <laughs> Saka konting mga kung ano-ano.
Chocolates.
Chocolate, may, libre, may libre pang tumbler. O, yun. Ako naman, nakuha ko. O ito, ito mo, merong plano. O, ayan, o, ganda yung frame. O, ayan. Eh, mahina kayong kumuha eh. Kaya tayo nagpunta rito, baka may makuha tayo. At ang importante sa lahat, marami ako nakuha ng chocolate. <laughs> O, three. Yan, yan. Pinupuntahan ko para makakuha ng chocolate. Kaya ako nagpupunta rito dahil sa chocolate eh. <laughs> Alright, nagtatapos na kami. Tapos na ang pamamasyal namin. Ayun, kita nyo city, ayun. Oh. Yan. Yun ang Sydney Tower. Yan. Tapos yan. Nasa city kami. Itawag dito, nandito kami sa, na, ewan ko kung nabanggit ko na. International Convention Center, Sydney. Dito kinadalasan na ginagawa ang convention. Alright, boys. Tapos na tayo. Uuwi na tayo. Magbabalik tayo sa trabaho. Mm-hmm. Ito, chocolate. Pasensya na kayo. Kakainin na mamaya to. Ayan. Meron din kaming smoke Facebook. Oh.
O binigay ng F F.
Bigay na F F A.
Tapos yung mga kung ano-anong gamit, ito, ito, hindi ko bibilin to. Maniwala kayo sa akin. Walang kwenta yan. Alright? Ang unang-una, kapag bibili ka ng fire panel, rule number one, ito ba eh magtatagal yung fire panel na ikakabit nyo? Pag may nasira ba, mapapalitan nyo? O, hindi mo napapalitan yung mga detector sa field, yung panel na lang. Alright? Rule number one yan. Kahit sa Pilipinas, ganun yun. Kaya bibili kayo ng mga product, tanda, tatanungin nyo muna yung inyong bibilan, ito po ba ay mapapalitan? Gaano katagal? Tignan nyo yung reliability ng kumpanya. Hindi porke nabentahan kayo, okay na. Iisipin natin ang mga customer natin. Okay? Tumuli si Elmer Ronquillo at kasama ko on The Voice. Yan. See you next time.